So habang naghihintay tayo guys ni John Lex at Lexter, so diri lang anay ta sa may kay dili man gud maka agi ang tricycle kay binlod ay binlod binog binog um hanlod, ayun, hanlod siya kaayo kay bago na siyang giabunuhan or in, nagkuan pud sila diri na ilang gi ibanan gibuldosan kay kuan na na siya diha, uh, riprapan. So riprapan na na siya. So sa unahan guys, to na siya riprap kini ha tudlon. O kini siya. Ara ni kini. Oops. Ayan, kini riprap na na siya. Og ha, Lexter? Og kuan. Ah. So tanan guys, gifas na siya. And sige, ako na lang gunit ni Ari kay madadara man. Caring carry magaan lang pala siya. So ang bugat katong na carton. Diba? So anyway, mga kaigsuonan ko, ako na nihatod ang among uh, gipamalit kay mag-video pa ko diha unya taod-taod. No? So ayun guys, makita ninyo guys nga panggitarong na ang mga kilid, giabunuhan na siya and then oh, anawa, oh, di ba? Gikuha na siya og mga yuta and then para makontinue na ang pag-riprap na siya, riprap. No, riprap. <laughs> Why why? Na may paghot na si Wayway guys, kinakita na ko niya diri. Sabi niya mag maligayang pagbabalik. <laughs> Yan guys ang riprap. Oh, di ba? Bongga na siya no. Toda toda, so kutob na siya ngadto. Kay para mas nindot to, mas ang tawag nito, uh, uniform or para nindot siya tan-awon, hapsay ganon. So mao na na siya day mga bayot, oh. Arang kanindot na siya. And so mao ni nga rin ako paingon sa amo ang balay. Ang balay naradas babaw. Ay sa kada mo na na siya. So wala lang nagpasod ang pedicab nga rin, lisod ang dalan. So hinaut unta nga mahuman ang pagsemento no sa dalan kay para bongga, para makadiretso na og Lahutay, Hanloy, um, dili mag untad-untad no puhon og nanay semento. Unsa ba ni? Oh my God.
Sa may hala. Hala. Hala, sige. Birahi. <laughs> So nga na lang ko agi guys. Uy, kay way way wa jud kay misundo ngadto dong. Ina ni mo dong uy. Ah. Ah.